Mahigit isang siglo na ang nakaraan mula nang lumaya ang Pilipinas sa Espanya. Pero sinakop din tayo ng Japan at Amerika. nineteen forty-six na muling makamtan ng Pilipinas ang kalayaan pagkatapos ng World War Two.
Halos walong dekada na po mula noong taong iyon, pero hanggang ngayon tila mailap pa rin daw ang pagiging malaya para sa ilang Pinoy. Saksi si Jamie Santos.
Araw ng Kalayaan! Two, one, go!
one hundred twenty-sixth Independence Day ng Pilipinas. Kaya one hundred twenty-six na siling labuyo ang dapat ubusin sa pa-contest na ito sa Luneta kanina.
Congratulations sa lahat na nakatapos! Okay.
May pa-obstacle course at tiyangge para sa mga gawang Pinoy. Maraming nagpa-picture sa monumento ni Jose Rizal. Ang balikbayang si Romel sumaludo.
Everybody should salute him, di ba? You know, just pay uh, respect kasi they sacrificed themselves.
Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos at kanyang pamilya ang paggunita sa Araw ng Kasarinlan sa bantayog ni Rizal. Kasama naman ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa paggunita sa Davao City ang mga opisyal ng pulisya at military. Itinaas din ang watawat sa pangunguna ni Chief Justice Alexander Gesmundo sa pinangyarihan ng Battle of Pinaglabanan. Idineklara ang kalayaan ng Pilipinas sa Kawit, Cavite noong June twelve, eighteen ninety-eight. Tinanong namin ang ilang Pinoy, paano mo masasabi na tunay kang malaya? Sagot ng isang kapuso online, may kalayaan kapag nakakakilos na tayo ng walang takot sa mga lugar na sinasabi nating atin. Kalayaan sa korupsyon at kahirapan naman, sabi ng ilan. Banggit ng marami, paglaya sa utang. Si Kyle, lalaya na raw sa hirap sa pag-aaral.
Malapit na po maging malaya sa school. Graduate na po eh.
Sabi ng isang netizen, walang kalayaan hanggat maraming gutom at inaabusong mga Pilipino. At sabi ng isa pa, ito ay kapag hindi mo na iniisip ang sasabihin ng iba. Makikita rin dito ang pag-unlad ng sarili. May humugot, kalayaan daw kapag hindi na masakit kahit pa makasalubong mo siya. Si Arem naman.
And malayang malaya na.
Malaya po saan?
Sa mga problema sa buhay, yan, mga sa, sa mga suliranin.
Ayan. Ano po bang naging problema?
Um,
Medyo pwedeng i-share ng konti.
siguro masabi ko ano sa ano, pag-ibig.
Ayan.
Yan.
So, naka-move on ka na.
<laughs> Naka-move on na.
Habang sabi ng iba, bagamat masasabing mas malaya na silang naihahayag ang kanilang damdamin, sana mas magkaroon pa ng pagkakapantay-pantay para sa mga miyembro ng L G B T Q I A plus.
Mas maganda pa rin na, na um, malaya in a sense na legally protected at mapasa yung anti-SOGIE bill.
Para sa G M A Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.